Ginagawa mo, Noy?
Katay, te.
Taba, oh.
Sarap po.
Eh.
Mm, init pa ho.
<laughs> Ano?
Ang init pa.
<laughs>
Ma-smoky flavor po siya. You want to taste this? Okay, come on. Oh? Tataba ho. <laughs> Kita niyo na yan? Up. Oh, ang laman. Bubukay na ho natin. Ay, may itlog. Ang sarap. Ang sarap po ng laman ng itlog. Ang kilo nito ay tre- Ay, may itlog ba?
Ang taba niya. Ay, natatanggal yung itlog.
Okay lang yan. Hindi naman masisira yan. Uh-huh. Ayun. Ang ino po, ang initlugan at ang kanyang ininap inapuyan. <laughs> Ayan ho. Ang itlog. With white egg and yellow egg. <laughs> Ito po ang kanyang patubigan bago siya. Kaya kayo, pag nanganak kayo, ingatan nyo ang inyong patubigan. <laughs> Okay, we will cut this na po. We will cut na po. Ayan.
Chop.
Chop. Chop, chop, lady.
Kuya, yung itlog pa usi. Hindi.
Ayan. Ang daming itlog, oh.
Mm.
Maliliit. Okay, ito na.
Init nga.
Ha?
Mainit nga.
Mm. Native po ito.
Hindi mo talaga itim.
Hugasan ko pa.
Yung sili dami, oh. Kunin mo na.
Init. Ano? Ang init. Ah!
Pawis ka?
Pawis! Uwi nito.